Tingnan natin, tingnan natin guys yung ano, binili ko sa Shopee na buhok to ulit eh. Buhok na mahaba to. Tingnan ko lang kung ano siya. Pakitingnan to, nagpi-play. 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 So guys, yung nabili ko sa Shopee na buhok, ade, buhok. Mahaba na buhok na pambabae. Ewan ko lang kung maganda to mga idol. Kung anong bagay ba sa akin. Yan guys, oh. Tingnan natin kung nababagay ito sa akin mga idol. Siyempre, may partner ako ano dito, na damit ako babae. Papartner ko lang mga idol. Kasi dami kong buhok eh. Kung nababagay ba sa akin, itong babae na, kasi papartner ko yung mahaba na buhok na with sombrero mga idol. Tingnan natin mga idol ah. Kung ito ay nababagay ba sa talaga sa akin. Ang problema mga idol, masyado malaki itong ano eh, duster. Kaya, ano lang mga idol, tingnan natin na kung ito ay nababagay sa akin mga idol. Yan. Kung anong maganda rito. Kung ito ay, ito sa mga idol oh. Yan, siyempre, gagamitin natin natin yung ano, pinakamagandang buhok natin. Kung, yan mga idol. Ah, pahiram daw yung ano dyan, salamin daw. Pasuyo daw ako salamin. Isa, salamin daw, pasuyo daw ako. Kung ako ay, ha? Tingnan natin kung nababagay sa akin. Aba, grabe ah. Parang ako si ano to eh. Parang ako si, ah, okay naman siya. Yan mga idol oh. Ito ay, ano, oh, parang ako si Freddie Aguilar. Yan. Freddie, Freddie Aguilar na ako mga idol. Yan mga idol oh. Yan mga idol. Oh. Di ba mga idol? Oh. Yan. Yan magiging itsura ko mga idol pag ako'y babae na. Oh, di ba mga idol? Okay na. Tagalin natin. Yan, balik na natin sa dating itsura natin mga idol. Yan. Ano lang to mga idol? Testing ko lang kung ako ay nababagay ganung forma ba? Oh. Yan mga idol. Okay naman sa akin ata. Bagay. Anong masasabi niyo mga idol? Bagay ba sa akin yon? O anong nababagay sa akin? Ang log, ang laki-laki kasi itong nabili ko na ano. Duster mga idol. Pang ano to eh? Pang mataba. Eh, akala ko si okay na to, mali. Dapat sana mga idol yung binili ko sixty sana. Yan mga idol. Ito rin yung isang mga idol na ano ko, buhok ko. Try din natin yung sa buhok ko.
Yan. Yan din mga idol, oh, yung isang book ko rin. Oh, di ba mga idol? Oh, yan, mga ano ko, ginagamit ko na pang vlog lang ito mga idol. Pang vlog ko lang ito mga idol ha. Yan.